Hello po sa inyong lahat, Jherfix nga pala. And today's vlog natin, share lang namin sa inyo kung paano magpalit ng cross joint dahil lumalangitngit kapag umaatras. Then, nakita namin dito na stock up na rin pala yung kanyang cross joint o yung sa propeller niya. So, meaning, kailangan natin palitan to ng cross joint. Itong tinatanggal niya dito. So, papakita namin sa inyo kung paano ito palitan para may idea kayo. So, kadalasan pag nasisira to, nawawala ng grasa, natutuyuan. Tapos kapag ka nag-accelerator tayo, malakas yung tunog kasi pumipihit or pumipitik yung ating propeller. So pakita na lang namin para meron kayong idea. Pero bago tayo magsimula, kung bago ka pa lang sa aking channel ay huwag niyong kakalimutan mag-subscribe and hit mo na rin yung bell button para always kayong updated sa mga latest video na ina-upload natin sa channel na ito. Okay, so pakita natin.
Para may ano, backup.
Oo.
May ano si J B. Ayaw ah. Support yan sabi ni Boss.
Support.
Siyempre, hinuhulaan lang yung boss.
Eh, ano ito eh, one hundred percent daw.
Kaya sabi ko, tanggal. Paikotin muna. Kaya tama yung ginagawa natin, eh. Paikotin mo, para sigurado tayo.
True.
Oo, hindi, tamaan siguro. Tama na.
Hmm. Sige.
Umangat.
Oo, mga. Sige. Sige. Ayan.
Hmm. Pwede na.
Pwede na.
Ayun. Saan pa ito?
Apat yan.
Lalabas lang kusa yan. Bitaw, bitaw, percent. Kung bitawan mo kasi, lalabas yan. Yan.
Lalambot na yan eh.
Hmm, lumabas na. Dito mahirap pukpukin.
Oo. Solid eh. Oh, dyan tayo.
Pero tawag.
Buo.
Ito lang, meron. Nakatanggal ka na to, di ba? Ay, sige, tanggal mo yung iba. Kailangan ganun. Mayroon iba, pinapalusot dito, di malusot. Kaya ganun pagpalusot.
Labas-labas.
Ayan ang sampul.
Yun, tanggal yung cross joints.
Hmm.
Ang cross joints. Kalas-kalas na yung bearing no, hindi mo pwedeng balik pag tinanggal mo na.
Saan pa isa?
Wala na. Pak! Ganun.
Hindi na pwede grasa. Sabi ko pala, nilangisan ko to dati dong eh.
Grasaan ba? Ay, ganun.
Kasi di mo, di ko makita yung sabi ko ngayon, tanggalin.
Lala <laughs> grasaan.
Pero ito na.
Okay, tanggal na.
Ito na.
Tingnan natin yung stock.
Tanggalin mo lahat dapat.
Malaki yung clearance pagka...
Eh, tanda mo na ito, ito, hindi ko kapalit dito yan.
Ayun, laki oh.
Tali na lang yan para sigurado, may mga kapalit sigarilyo.
Langitngit pag umatras. Stock up. Tanggal na ba yung lock dyan?
Ay, di pa.
<laughs> Hindi pa natanggal yung lock.
Bobo. Hindi dali ah.
<laughs> Hmm. Oh, ito yung cross joint niya. So, meron kasi yung iba may mga fitting para malagyan ng grasa, pero dito wala eh. Tapos, andito yung mga bearings niya.
Saan ba yun?
Ayan. So, papalitan natin to ng buo.
Yes, sir!
Ayan.
Ah.
Ito ho, bale, ito na yung universal joint natin. Bago to, pero replacement lang.
Ito mapasok? Dong?
Hindi, mamaya na. Yung panghuli na lang. Ayan, ito yung bago mga idol. So, mga magkano kaya yung mga ganito abutin tayo?
Siguro eight hundred isa.
eight hundred isa. Replacement, no? Tapos yung sa...
Dati ano lang to? three five fifty.
Ah, ganun, mura lang, no? Yung sa original niya, wala siyang uh, pang-inject ng grasa. Pero sa mga replacement, meron. Ito. Pero pagka kinabit naman to, lalagyan naman ng grasa yan. At saka may nakaabang na grasa na to.
Ano oras na kasi yan?
Alas dose na tay.
Ha? Eh tayo muna tayo pala.
Oo, kain mo na.
Mamaya na to. Ah, dito sa ano. Natumba. Natumba yata ah.
Kailangan di matumba yung mga bearing niya. Kasi hindi naman papasok tayo, no?
Sobra na tayo.
Yung lock, yung lock.
<laughs> Lumagpas.
Hindi, tama yung lock.
Lag- hindi lalagay yata yung laki para i-atras na lang. Diretso na. Kanya-kanyang diskarte yata yan.
Pagka maglalagay ng grasa na tuyuan, meron naman siyang uh, lagay ng grasa.
Hindi na yung katulad ng luma.
Oh, yung luma wala eh. Pagka wala na talagang grasa, hindi mo na halos masiksikan eh. Alright. So nilagay yung lock na isa, tapos pagka umatras siya, eh diretso na yan.
Ayun, oh, tumuka. Tumuka.
Ayan. Ayan. Pagka atras, may lock na siya dito.
Yan yung ano.
Dito naman lalagyan ng lock.
Yung sakto.
Mhm. Diretso ah. Perfect. Mhm. Ayan, bago na rin yun. Sisiksik na lang. Atras konti para makalusot.
Ay, ayaw mo mga.
Atras muna tayo konti. Baka mahulog yung ano.
Hmm. Teka, teka, teka. Yan, isusok, pasok mo. Uy, baka, hindi na tumba yun.
Hindi baka matumba.
Mahirap na pag na.
Mahirap pag natumba. Tapos pukpukin mo, baluktot na.
Tingnan natin muna.
Hindi pwede.
Sigurado tayo. Ayun na, laglag na oh.
Hindi ah.
Hindi yun.
Siguraduhin muna.
Tanggalin mo takip.
Silipin muna.
Pag natumba yung mahirap. Pagbakla sa pag ano. Pagbalik. Masilan to pag natumba mo. Kaya na. Tika pa na.
Lalagyan mo ng sapi.
Hindi pa malapas.
Baka tumama.
Yung isa kasi walang ano.
Pwede na lagay yung lock. Para pag ano, diretso na.
Sige, lagyan. Lagyan mo lang.
Yung ibang lock sa labas. Ngayon, dito naman sa loob.
Hmm. Yan, lagay.
Kulang ko pa eh. Pukpukin mo, hawakan ko. Pukpuk. Tingnan natin kung lalabas.
Paglalabas, wala sa lock.
Wala.
Wala kasi, naka-groove yan.
Sikapin mo muna.
Ikaw dyan, check, check mo kung yung lock ay nakapasok talaga sa groove.
Sikapin mo muna. Tingnan mo kung nakapasok. Pasok. Oh, sige, yung isa.
Alright. Bali tatlong, bali tatlo yung pinalitan na, ano ba tawag dito?
Yung bago.
Universal joint?
Oh, si Joy.
Ayan, cross joint. O, ta may tawag pa sila, spider ba yun? Spider joint? Parang meron tawag ng spider joint eh. Iba-iba yung tawag. Ayan, halos pare-pares lang naman yung procedure kung paano magkalas tsaka magkabit kasi pare-pares lang naman yan eh. Tsaka yung sizes magkakaparehas lang. Sa iba naman kasi yung cross joint, dalawa lang naman yung uh, cross joint. Isa sa bandang differential, yung isa naman bandang transmission. Pero dito, ilan to? Tatlo. Magkakahiwalay. Fortuner. Mahaba kasi. Yun! Kita na natin kung paano niya ikakabit. So, pares lang din naman yan. Ginawa nating uh, pagtanggal ng rear, rear transmission seal sa A P V natin nakaraan. Ganyan lang din naman yan, parehas apat na tornilyo. Ayan ho. Lalagay niyo na lang yung tornilyo. Kanina kasi hindi naman natin napakita kung paano kalasin. Pero halos parehas lang din naman yan. Tsaka madali na naman kalasin, apat na tornilyo lang din naman. And kung wala kayong mga lifter, pwede nyo jackan. Walang kayo ng hydraulic jack, lagyan nyo lang ng kalso yung bandang harapang bahagi. Yung wheel chocks ba tawag dun? Lagyan nyo ng harang para hindi matras or umabante. Tapos tsaka kayo mag-lift. Gumamit ng jack. Jackan nyo yung differential, ito. Tapos, pag umangat na, yung dalawang gulong natin sa likuran, lagyan nyo na lang kalso dito or yung safety stand dito sa kamay ng ating differential. <laughs> Ayan, dito po. Ayan. Lagyan nyo ng jack stand. Tapos dito naman yung hydraulic jack. So, ganun lang. Tapos kapag ka, halimbawa, gusto nyo na tanggalin nang hindi nyo na tinataas yung dalawang gulong, pwede rin naman. Pwede nyo, pwede kayong sumuot. Ang problema kasi kapag ka sumusuot lang kayo, masikip. Tsaka, Depende kung ganito kataas, pwede naman. Pero kung halimbawa na mababa lang yung sasakyan, kailangan nyo talagang i-lift. Okay? So basic lang din naman. Diskarte lang. Alright? Cambio ko. Tingnan natin kung maglalangitngit pa siya. Kasi kapag uh, umaabante tapos umaatras, sige, lumalangitngit. So may kalog na rin kasi yung cross joint. Tapos minsan kapag ka kumakalubog may tunog. May chance din na may problema sa cross joint. Kaya nilalagyan natin ng grasa kapag ka, halimbawa na natutuyuan. Kasi pagka natuyuan yan, siguradong nasisira eh. Okay. Yung iba naman meron siyang fitting na pwede natin lagyan ng grasa. Yung iba naman wala. Kaya kapag nasira, sira na talaga. So yun lang naman. Tayo natin, ayos na. Hindi lahat ng langitngit ang problema is yung pangilalim. Kadalasan uh, pangilalim, pero check nyo na rin yung propeller and yung kanya mga cross joints.